twenty-one anyos na lalaki, arestado matapos manghablot ng baril ng pulis at magpaputok. Isang pulis sugatan matapos tamaan ng bala. Si Bien Manalo sa detalye.
Bandang alas dose ng madaling araw kahapon, makikita sa C C T V na ito ang dalawang lalaki na nagsusuntukan sa tapat ng isang sementeryo sa Barangay San Dionisio, Parañaque City. Matapos nito ay nagpatuloy sa paglalakad ang dalawa na tila nagsasayaw pa. Maya-maya pa ay lumapit ang lalaki sa pulis at bigla na lang nitong hinablot ang baril ng pulis. Dito na nagpambuno ang dalawa. Sinubukan pang mamagitan ng isa pang pulis pero nakuha na ng lalaki ang baril at saka pinaputukan nito ang pulis na napasubsob pa. Matapos nito ay agad na tumakas ang sospek, tangay ang baril. Kinilala ang sospek na si Luigi Ganuza alias Toto Negro, dalawamput isang taong gulang. Habang nakilala naman ang mga biktima na sina Police Corporal Roselito De Leon at Police Corporal Adrian Manatad. Natamaan ng bala ng baril sa may parting ulo at kamay si De Leon na agad na isinugod sa ospital na ngayon ay nagpapagaling na.
Yan ang insidente na yan, nangyari yan sa ating uh, public cemetery, no? Palanyag uh, Public Cemetery dito sa Parañaque, no? Uh, yung mga pulis natin doon ay mga component natin yon sa mag-secure sa observance ng undas, no? So happen na merong mga dalawang lalaki, no, nagtangkang uh, agawin yung kanyang baril at uh, naagaw nga ito.
Dahil dito, agad na nagkasa ng follow-up operation ng mga pulis at sa tulong ng isang saksi ay natunton at naaresto si alias Toto Negro. Positibo rin siyang kinilala ng mga biktima. Ayon sa mga pulis, ilang saglit lang ang nakalilipas matapos na tumakas ang lalaki, isang minor de edad na lalaki naman ang tinutukan ng baril ng sospek. Mga galos at pasa sa mukha at sa iba't ibang bahagi ng katawan ang tinamo ni alias Toto Negro matapos siyang kuyugin at bugbugin ng taong bayan.
Initially, dun sa napag-alaman natin sa investigation, no, uh, kung ano ito, galing sa inuman, no? So, for uh, unknown reason, no, nakita yung pulis, uh, sabi niya, tatakutin lang daw niya yung kasama niya, kaya kinuha yung baril.
At nang tanungin ang sospek hinggil sa nagawang krimen,
Ano masabi mo? Ha? Pasensya na. Ano sabi mo doon sa inagaw mo ng baril?
Uh, binaril mo yung kasama ng pulis.
Ha?
Hindi mo alam.
Narecover sa pinangyarihan ng insidente ang tatlong pirasong fired cartridge cases at isang bala habang nabawi rin ang inagaw na baril sa pulis. Sa ngayon ay nakakulong na sa Parañaque City Police Headquarter Office ang suspect na nahaharap sa kasong direct assault and two counts of frustrated murder at kasong paglabag sa Anti-Child Abuse Act. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.